Ayan, for today's video mga idol, mayroon tayong aayusin dito na motor star. Kasi hindi siya nagpa-pump yung langis niya mga bossing. Ngayon mga bossing, try natin paandarin na para makita yun na hindi siya nagpa-pump. Ayan, yung kick pa lang sana yan mga bossing is tumataas na yung langis niya. Pero yan o, hindi. Wala siyang tumataas mga boss. Kaya ang akala natin na sa mga ganyan is naubusan ng langis. Kaya kahit nagbago na tayo ng block mga boss, tapos langis, madaling nasira yung ating mga block or di kaya yung ating mga piston ring. Ganyan yung nangyayari mga bossing. Yung nakukulangan siya ng taas ng langis o di kaya hindi siya nagpa-pump. Kaya ganyan yung nangyayari mga boss na madaling nasisira. Yan, tingnan nyo mga boss yan. Nalagyan sanang ano. Ang akala natin is oil pump is hindi pala mga boss.
Ayun, nabutas na.
Meron pa lang siyang nakabara na dumi mga bossing.
Meron naka sulat, danay sulat nga rugit.
Ayan, tinanggalan natin mga boss kaya ganyan oh. Ayan, bumababa na yung langis na niyan mga bossing.
Ni maba, natanggal ka din. Kaya pala ayaw mag-pump. Yun, nagpa-pump na siya mga idol.
Ayan, lalagyan natin ng langis. Ayan, lalagyan natin ha. Tingnan natin kung diretso na. Ayun, dire-diretso na. Ayan siya oh. Ay, ni maba. Kaya pala ayaw tumaas yung langis eh. Kasi meron nakabara. Kabara nga dumi.
Brian pa din.
Yan, okay na. Lagay na lang natin. Balik na natin. Tapos testing na natin paandarin kung meron na siyang tataas na langis. Ayun, nailagay na natin mga bossing. Ngayon, tatry na natin kung meron na siyang langis na tumataas mga boss. Ayan, try na natin paandarin mga bossing. Ayun. Ayun, tingnan nyo mga bossing, tumataas na yung langis niya oh. Ayun oh. Ayun. Meron na. Kaya ganyan dapat mga boss, konting andar lang is tumaas na kagad yung langis. Sa ganyang kabilis na tumaas yung langis mga bossing is hindi kaagad na masisira yung ating mga block or di kaya ang ating mga piston mga boss. Kaya hanggang dito na lang mga bossing ha. Yan, thank you so much. Yan, follow and share naman dyan mga bossing ha. Yan, pa-comment na din kung taga saan ka mga boss para malaman natin kung saan nakaabot ang ating mga video.